Nakakulong ngayon ang isang barangay captain at dalawang barangay councilor sa himpilan ng pulisya sa bayan ng Lupao, Nueva Ecija dahil sa umano'y pagkakasangkot sa iligal na droga. Kinilala mga ito na sina Barangay Captain Lou Salvador Guerrero ng Barangay Poblacion West, Barangay Councilor Joven Dadag Soriano ng Barangay Mapampang at Jonathan Gonzales ng Barangay Poblacion West sa bayan ng Lupao, Nueva Ecija. Inaresto ang tatlo matapos masamsam sa kanilang bahay ang tigda dalawang sachet ng hinihinalang shabu sa isinagawang operasyon ng mga otoridad noong Sabado.
This is part of our campaign against uh, ta- uh, drug personalities listed as high-value targets. So most of them uh, uh, barangay officials, no? Uh, barangay captains and uh, kagawads. So we are now focusing on them, and then uh, our uh, last week's uh, accomplishments, yung recent accomplishment natin, uh, we arrested uh, uh, seven barangay captains and two kagawad, no? And uh, also an ex-barangay captain uh, positive for uh, illegal drugs, no?
Nakumpiska rin kay Gonzales ang dalawampu't pitong bala ng kalibre twenty-two na baril. Ayon sa Nueva Ecija Police Provincial Office, kasama ang tatlong opisyal sa kanilang listahan ng drug high value targets, nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Act of two thousand two ang dalawang opisyal. Danny Munar, U N T V News and Rescue, Nueva Ecija.